Sa gitna ng mga hiwaga ng aklat ng pahayag, may isang tanawing napakabighani at nakakakilabot sa parehong sandali. Isang trono, nagliliwanag, kumikislap sa mga kidlat, at umuukit ng tunog ng mga kulog na tila bumabalot sa buong kalangitan. Sa paligid nito, may 24 na trono rin at sa bawat isa, may nakaupong matatandang nakaputi, may gintong korona sa kanilang mga ulo. Sila ang 24 na matatanda. Ngunit sa likod ng kanilang katahimikan at karangalan, may mga tanong na matagal nang bumabagabag sa mga nagbabasa ng kasulatan. Sino nga ba sila? Totoo ba silang mga nilalang? O sila'y mga sagisag lamang ng isang mas malalim na katotohanan? At bakit sila nakaupo sa mismong paligid ng trono ng Diyos? Ang mga ito, ang mga tanong na susubukan nating sagutin. Ang ating paglalakbay na yon ay huhukayin ang hiwaga sa likod ng mga nilalang na ito, ang kanilang pagkakakilanlan, ang kanilang ginagampanan, at ang kahulugan ng kanilang presensya sa mismong harapan ng Diyos. Sa Pahayag Kabanata 4, Talata 4, isinulat ni Juan, at sa palibot ng trono ay may 24 na trono, at sa mga trono ay may nakaupong 24 na matatanda na may puting damit at may mga koronang ginto sa kanilang ulo. Isang tanawing nagbibigay ng pagkamangha, isang larawan ng langit na puno ng kaluwalhatian, kapangyarihan, at walang hanggang pagsamba. Kaya't samahan mo ako sa pagtuklas ng misteryo ng 24 na matatanda. Tuklasin natin kung sino sila at kung bakit sila ay itinalaga ng Diyos na maging saksi sa kanyang walang hanggang trono. Sa sandaling buksan ni Juan ang kanyang mga mata sa pangitain, bumungad sa kanya ang isang tanawin na hindi kayang ilarawan ng wika ng tao. Isang tanawin ng langit, ng mismong trono ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang paligid ay nagliliwanag na tila ba bawat sinag ng liwanag ay may buhay, sumisiklap, kumikislap at humahaplos sa kaluluwa. Mula sa trono ay kumikidlat. May mga tinig na parang kulog at mga alon ng liwanag na lumalaganap sa kalangitan. Ang hangin ay tila puno ng banal na kapangyarihan. Isang presensyang hindi mo basta't maipaliwanag, kundi mararamdaman mo lamang sa pinakaloob ng iyong pagkatao. Sa paligid ng trono, apat na nilalang ang nakatayo, mga nilalang na buhay, mga tagapagbantay ng kabanalan ng Diyos. Ang una'y tulad ng leon, sagisag ng lakas at karangalan. Ang ikalawa'y tulad ng baka, larawan ng pagtitiis at katapatan. Ang ikatlo ay may mukha ng tao, tanda ng karunungan at pagkaunawa. At ang ikaapat ay tulad ng agilang lumilipad, sagisag ng bilis at kapangyarihan. Ang bawat isa sa kanila ay puno ng mga mata, sa harap at likod, Parang walang anumang lihim na hindi nila nakikita, araw at gabi, walang tigil ang kanilang pagsigaw. Banal, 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 ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siyang noon, ngayon, at magpakailanman. At habang umaalingawngaw ang kanilang tinig, ang paligid ng trono ay biglang napupuno ng isang koro ng pagsamba. Doon, makikita mo ang 24 na trono nakapalibot sa gitna, tila mga bituing pumapaligid sa araw, at sa bawat trono may nakaupong isang matanda, bihis ng puting kasuotan, simbolo ng kabanalan at tagumpay. Sa kanilang mga ulo ay gintong korona, kumikislap sa liwanag ng kaluwalhatian ng Diyos. Tahimik silang nakamasid, subalit bawat kilos nila ay puno ng dangal at paggalang. Sa bawat pagyuko nila, tila ang buong kalangitan ay lumuluhod din. Sila ang mga saksi sa walang hanggang kapangyarihan ng Diyos. Sila ang mga matatandang nagbibigay karangalan sa hari ng mga hari, nakaupo sa paligid ng kanyang trono, hindi bilang mga karibal sa kapangyarihan, kundi bilang mga tapat na lingkod na tumatanggap ng kanyang liwanag at karunungan. Ang tanawing iyon ay hindi lamang nakakamangha, ito'y nagpapahiwatig ng isang mas malalim na katotohanan na sa kalangitan, bawat nilalang mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamaliit ay umiikot sa isang layunin, ang walang hanggang pagsamba sa Diyos na nasa gitna ng lahat. Habang masusing pinagmasdan ni Juan ang tanawing iyon sa langit, hindi niya lamang nakita ang karangyaan ng trono ng Diyos, kundi pati ang mga nilalang na tila may natatanging papel sa makalangitang kaharian, ang 24 na matatanda. Ngunit sino nga ba talaga sila? Maraming mga tagapagsalin ng kasulatan at mga tagapagturo ng pananampalataya ang nagtangkang sagutin ang tanong na ito, at bawat isa ay nag-aalok ng kakaibang pananaw. Ngunit lahat ay naglalayong unawain ang dakilang hiwagang ito. Ang una at marahil pinakapinaniwalaang pananaw ay ang mga 24 na matatanda ay sumasagisag sa kabuuan ng bayan ng Diyos. Sa Lumang Tipan, may 12 tribo ng Israel, ang pinipili ng bayan ng Diyos sa ilalim ng kautusan. At sa Bagong Tipan, may 12 alagad ni Jesus, ang haligi ng pananampalataya sa ilalim ng biyaya. Kapag pinagsama mo ang dalawa, 20 mula sa Lumang Tipan at 20 mula sa Bago, nagiging 24. Kaya sinasabi ng ilan, ang 24 na matatanda ay larawan ng buong sambayanan ng Diyos. Mula noon hanggang ngayon, mga tapat na kumakatawan sa lahat ng nananampalataya at lumakad sa katuwiran sa lahat ng panahon.
Sila ang sagisag ng kabuuan ng kaligtasan, ang mga tumugon sa tawag ng Diyos mula sa Israel hanggang sa simbahan ni Kristo. Ngunit may iba pang pananaw. Sinasabi ng ilan na ang 26 na matatanda ay mga makalangit na pinuno o espiritual na nilalang, mga kasapi ng tinatawag na Heavenly Council, ang banal na lupon na nakapaligid sa Diyos, nagbibigay puri at naglilingkod bilang kanyang mga tagapayo at tagasaksi. Kung sa mundo ay may mga konseho ng hari, sa langit ay mayroon ding banal na kapulungan, mga nilalang na nakikibahagi sa mga gawaing makalangit, saksi sa mga hatol, at tagapagpahayag ng kalooban ng Diyos. Ang kanilang mga trono ay tanda ng otoridad na ipinagkaloob sa kanila at ang kanilang mga gintong korona ay sagisag ng dangal at kapangyarihang mula sa Diyos mismo. Ngunit may isa pang pananaw na mas personal, mas malapit sa puso. Sinasabi ng ilan na ang 24 na matatanda ay mga tunay na tao, mga banal na dating nabuhay sa lupa, naging tapat hanggang kamatayan at ngayoy ginantimpalaan ng Diyos sa langit. Sila raw ay mga kaluluwang nagtagumpay sa laban ng pananampalataya, mga tumanggap ng korona ng buhay na ibinangako ng Diyos sa mga matapat. Ang kanilang mga korona ay hindi lamang palamuti, kundi tanda ng gantimpala ng tagumpay, isang paalala na ang pagtatagumpay laban sa kasalanan, pananampalataya sa gitna ng pagsubok, at katapatan sa gitna ng tukso ay hindi kailanman mawawalan ng saysay sa mata ng Diyos. Kaya't kapag nakita natin ang 24 na matatanda, huwag lamang nating isipin na sila ay mga nilalang na nakaupo sa malalayong trono sa langit. Maaaring sila ay larawan ng mga tapat na lingkod, mga kumakatawan sa lahat ng nanindigan para sa Diyos, mula sa mga propeta ng lumang panahon hanggang sa mga alagad ni Kristo at marahil hanggang sa atin din kung tayo'y mananatiling tapat hanggang wakas. Ang bawat interpretasyon ay tila piraso ng isang malaking palaisipan at sa bawat piraso, isang katotohanang malinaw. Ang mga 24 na matatanda ay hindi basta mga tauhan sa langit. Sila ay patunay ng katuparan ng plano ng Diyos, isang larawan ng pagsamba, katapatan at gantimpala ng walang hanggang buhay. Sa gitna ng napakaliwanag na trono ng Diyos, habang ang apat na nilalang na buhay ay walang tigil sa pagsigaw ng "Banal, Banal, Banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Isang maringal na tawinin ang kasunod na nasaksihan ni Juan. Ang 24 na matatanda na nakaupo sa kanilang mga trono ay biglang bumabangon. Isa-isa, sila'y lumuluhod sa harapan ng Diyos. Ang kanilang mga gintong korona, kinikislapan sa liwanag ng kaluwalhatian, ay marahang inaalay sa paanan ng trono. Walang pag-aatubili, walang pagmamataas, sapagkat sa harap ng walang hanggang hari, wala silang itinitirang karangalan para sa kanilang sarili. At habang sila'y nakaluhod, maririnig ang kanilang tinig, malambing, mapagpakumbaba, ngunit puno ng kapangyarihan. Sabay-sabay nilang ipinapahayag, "Karapat-dapat ka, Panginoon at Diyos namin, tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumikha ng lahat ng bagay, at dahil sa iyong kalooban, ang mga ito ay nalikha at nabuhay." Pahayag 4:11. Isang awit ng pagpupuri na umuukit sa kalangitan, umalingawngaw sa bawat nilalang at sumasanib sa tinig ng mga anghel at ng apat na nilalang na buhay. Walang pagod, walang hanggan. Ito ang kanilang tungkulin at kagalakan, ang walang hanggang pagsamba sa harapan ng trono ng Diyos. Ngunit higit pa sa musika at papuri, may isa pang malalim na tungkulin ang mga matatandang ito. Sila ay mga saksi sa mga gawa ng Diyos, na ang buksan ng kordero ang mga tatak ng aklat, ang mga selyo na naglalaman ng mga hiwaga ng hinaharap na andoon sila, tahimik na nakamasid, nakikiisa sa banal na sandali ng paghahayag ng plano ng Diyos sa sanlibutan. Kasama sila sa pagpupuri, sa pagsigaw ng papuri sa kordero na karapat-dapat buksan ang aklat at lutasin ang mga tatak nito, sapagkat siya ang pinatay at sa pamamagitan ng kanyang dugo ay tinubos ang sangkatauhan. Ang kanilang presensya ay hindi lamang bilang mga tagapanood, sila ay mga katuwang sa pagsamba ng buong langit, sa bawat sandali ng papuri, sa bawat pag-awit ng kaluwalhatian, ang kanilang mga tinig ay sumasanib sa koro ng milyong-milyong anghel, sa tinig ng lahat ng nilalang sa kalangitan at sa lupa na nagsasabing, sa kordero na pinatay ay ang kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan magpakailanman. At sa bawat pagyuko nila, sa bawat pag-alay ng korona, ipinapakita nila isang dakilang aral. Ang tunay na pagsamba ay may kasamang pagsuko. Ang kanilang pagyuko ay tanda ng kababaang loob, isang pagkilala na kahit sila ay may trono at korona, lahat ng iyon ay galing lamang sa Diyos. Wala silang sariling dangal na dapat ipagmalaki, sapagkat ang lahat ng karangalan, ay sa Diyos lamang. Isang larawan ng perpektong pagsamba, ang pagsambang walang halong sarili, ang pagsambang handang isuko kahit ang pinakamataas na gantimpala, kung ito'y para lamang sa kaluwalhatian ng lumikha. Kaya't sa tuwing maiisip natin ang 24 na matatanda sa paligid ng trono, alalahanin natin, hindi sila nakaupo roon upang itanghal ang kanilang kadakilaan. Nandoon sila upang ipakita kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pagsamba, tunay na pagpapakumbaba, at tunay na pag-ibig sa Diyos. Ang tawiran ng 24 na matatanda sa paligid ng trono ng Diyos ay hindi lamang isang hiwaga na dapat pagmasdan. Ito ay isang paalala. Isang paalala na ang mga kaganapan sa langit ay may malalim na kahulugan para sa atin dito sa lupa. Ang kanilang ginagawa sa harap ng trono ay hindi lamang pagsamba, kundi isang halimbawa ng kung paano rin natin dapat ituring ang Diyos sa ating sariling buhay. Una, ang aral ng pagsamba. Katulad ng 24 na matatanda, tayo rin ay tinatawag na sumamba sa Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-ibig. Ang pagsamba ay hindi lamang sa awitin, sa dasal o sa pagtitipon. Ito ay isang buhay na alay sa Kanya. Kapag sila'y lumuluhod at iniaalay ang kanilang mga korona, ipinapakita nila ang pagsamba na walang hanggan at walang bahid ng pagmamataas. Ganito rin dapat tayo, handang yumuko, handang sumuko, at handang kilalanin na ang Diyos lamang ang tunay na karapat-dapat sa ating papuri. Ang kanilang pagsamba ay isang larawan ng ganap na debosyon, at ito rin ang tawag sa atin ngayon, ang mamuhay na parang bawat hinga ay papuri sa Maykapal. Ikalawa, ang aral ng gantimpala. Ang mga gintong korona ng mga matatanda ay hindi simbolo ng kayamanan, kundi ng tagumpay. Ang gantimpalang ibinibigay ng Diyos sa mga nanatiling tapat hanggang wakas. Ang bawat korona ay bunga ng pananampalataya, ng pagtitiis sa gitna ng pagsubok, at ng katapatan sa kabila ng tukso. At gaya nila, tayo rin ay may gantimpalang naghihintay, hindi sa anyo ng ginto o pilak, kundi sa anyo ng walang hanggang buhay sa piling ng Diyos. Ang korona ng kaligtasan ay inihahanda para sa mga hindi sumuko, para sa mga nagpatuloy sa pag-ibig at paglilingkod, kahit mahirap, kahit tila walang nakapapansin. Ang Diyos ay tapat. At gaya ng mga matatanda sa langit, balang araw tayo rin ay tatayo sa kanyang harapan, tinatanghal na kanyang mga anak, at tatanggap ng gantimpalang walang kapantay. At panghuli, ang aral ng pagpapakumbaba. Sa tuwing inaalay ng mga matatanda ang kanilang mga korona sa harap ng Diyos, pinapaalala nila sa atin na lahat ng karangalan, lahat ng tagumpay, at lahat ng kaluwalhatian ay nararapat lamang ibalik sa Kanya. Ang anumang kakayahan,
talino o tagumpay na meron tayo ay hindi atin. Ito ay kaloob lamang ng Maykapal. Kaya't sa halip na itaas ang ating sarili, dapat nating alalahanin na ang tunay na kadakilaan ay nasa kababaang loob. Ang pusong marunong yumuko ang siyang tunay na nakatataas sa harapan ng Diyos. Ang 24 na matatanda ay larawan ng isang ganap na buhay, isang buhay ng pagsamba, katapatan at pagpapakumbaba. At sa bawat sandaling tayo ay lumalakad sa pananampalataya, naaalala natin na tayo rin ay tinatawag na maging tulad nila, mga tagasamba na tapat, mga lingkod na mapagpapakumbaba at mga anak ng Diyos na laging handang magbigay ng lahat ng kaluwalhatian sa Kanya lamang. Sa langit, walang ibang tinataas kundi ang Diyos. At sa ating mga puso, ganoon din nawa na sa bawat tagumpay, sa bawat hininga, at sa bawat araw ng ating buhay, ang pangalan ng Diyos lamang ang ating pupurihin magpakailanman.
Sa kabuuan ng ating paglalakbay sa hiwaga ng pahayag, nakita natin ang isang napakagandang larawan, ang trono ng Diyos na napapalibutan ng liwanag, ang apat na nilalang na buhay na patuloy na nagpupuri, at ang 24 na matatanda na nakaupo sa paligid ng kanyang kaluwalhatian. Sila ang mga nilalang na nakikibahagi sa walang hanggang pagsamba. Sila ang mga saksi sa kapangyarihan ng Diyos at sa katuparan ng kanyang mga plano. Ngunit, higit pa sa kanilang anyo at tungkulin, ang kanilang presensya ay nagsasalita ng isang napakalalim na katotohanan. Ang 24 na matatanda ay simbolo ng kabuuan ng mga hinirang ng Diyos, ang lahat ng tapat, mula pa noon hanggang sa ngayon, na pinili niya upang maging bahagi ng kanyang walang hanggang kaharian.
Sila ay larawan ng isang sambayanang puspos ng pananampalataya, ang mga tumugon sa tawag ng Diyos, ang mga tumayo sa katotohanan, at ang mga patuloy na nag-aalay ng papuri sa Kanya. At sa bawat pagyuko nila, sa bawat pag-aalay ng korona, ipinapaalala nila sa atin ang layunin ng ating buhay, na tayo man, dito sa lupa, ay dapat mamuhay na puno ng pagsamba at pagpapakumbaba. Kung sa langit ay walang tigil ang papuri sa Diyos, kung araw at gabi ay walang humpay ang tinig ng mga nilalang na nagsasabing, "Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat." Ganoon din nawa sa ating mga puso. Nawa'y sa bawat umaga na tayo'y gigising, sa bawat araw na tayo'y haharap sa hamon ng buhay, at sa bawat gabi na tayo'y magpapahinga, naroon pa rin ang awit ng papuri, isang awit ng pasasalamat, isang awit ng pagtitiwala, isang awit ng pusong nakasuko sa Diyos na siyang pinagmulan ng lahat ng kabutihan.
Sapagkat ang tunay na pagsamba ay hindi lamang nasa langit, ito ay dapat ding marinig sa ating mga buhay. At kapag dumating ang araw na tayo'y haharap na sa Kanya, marahil ay makikihalubilo rin tayo sa tinig ng mga matatanda sa paligid ng trono at sabayan naming sasambitin, "Karapat-dapat ka, Panginoon at Diyos namin, tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumikha ng lahat ng bagay, at dahil sa iyo, ang lahat ay nabuhay." At sa sandaling iyon, ang ating mga puso, tulad ng sa 24 na matatanda, ay ganap ng magiging tahanan ng walang hanggang pagsasamba.